Noong una nga ay madiing winika ng kaisa-isang Diyos ng langit.
Aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid, na gaya mo, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya, at kaniyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Ako'y sasa iyong bibig at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasalitain.
Nang magkagayoy, iniunat ng Panginoon ang kanyang kamay at hinipo ang aking bibig. At sinabi sa akin ng Panginoon,
Narito, inilalagay ko ang aking mga salita sa iyong bibig. At aking ilalagay ang aking espiritu sa inyo at kayo'y mga bubuhay. At aking ilalagay kayo sa inyong sariling lupain at inyong malalaman na ako, Panginoon, ang nagsalita at nagsagawa.
Gayon nga sa bibig ng isang tunay na banal ay inilalagay ng Diyos ang kanyang mga salita at sinasabi niya sa mga tao ang lahat ng iniuutos ng Diyos na kanyang wikain. Nasa bibig nga ng mga banal ang salita ng Ama. Kaugnay niyan, sa paglipas ng mga panahon, sa lahat ay mahigpit na iniutos ng Ama ang sumusunod niyang dakilang katuwiran.
Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan.
Napakaliwanag ang bagay na ipinauunawa ng Diyos sa lahat, na sundin at pakinggan ang katuwiran ng aral o ng katuruang Kristo na siyang sinalita at ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus. Katotohanan na tinig lamang ang kay Jesucristo, datapwat ang mga salita na ipinangaral ng sarili niyang bibig ay sa Espiritu ng Diyos na sa panahong iyon ay masigla at makapangyarihang namamahay at naghahari sa buo niyang pagkatao. Ito ay 2 minutong paghahayag ng katotohanan. Hanggang sa muli.